Hello? Hello? O ano sis, kumusta? Ha? Ano na dadalhin natin bukas? Kanya-kanya, kanya-kanya tayong, ano, yung dala ng potluck? Sino magdadala ng kaldereta? May ano ba, may, ano ba, may mga, mga dala natin? Sige, dadalhin ko na lang, ano na lang, hamonado na lang kaya. Okay, ano, sino magdadala ng mitsado? Ah, di masaya dahil pagkain, ano? <clears throat> Sige, anong oras ba tayo alis? Kasi para mamaya-maya mamalengke na ako ng dadalhin ko. Para maipatla ko. Ah, anong oras ba tayo alis bukas? O alas siyete. O sige, sabay-sabay na lang tayong pumunta, ah. Sige, okay. Basta magkita-kita lang tayo dun sa kanto. O sige, maya-maya pupunta na ako sa labas, mamalengke na ako nung lulutuin ko. Ako, dami, daming pagkain palang dadalhin. Di- Biro mo ilan tayong kababaihan, lahat may, may dalang potluck. Eh kung halimbawa, thirty plus tayo, di ang daming pagkain. Wow, sarap. Parang nami, na, ano, gusto ko talaga mag-umaga na para makaano na tayo. Parang ang saya, no? Oo. Sige nga, sige. Ah, kita-kita na lang tayo bukas, ha. Okay. Basta magkita tayo sa kanto bukas pa- para sabay-sabay tayo umalis. Okay, sige, bye-bye. Bye.
<clears throat> Sino kausap mo, Nay?
Ha?
Sino kausap mo?
Yung mga ano kasi sister, kasi kasi bukas nag-usap-usap ang mga senior, mga mga ka, pati, ka, ano, ka senyoran. Tapos sabi, may magdadala daw kami ng kanya-kanyang potluck.
Patlak.
Oo. Eh, may magdadala ng kaldereta, mitsado, hamonado, mayroon pang mitsado.
Di ba sabi mo kanina thirty plus kayo? Ay di, thirty putahe yun.
thirty plus daw. Oo, re, ang bawat isang tao, isang putahe. Kaya nga sabi ko masaya dahil hindi pagkain.
thirty putahe. Sama ko bukas.
thirty put. Uy, mga ano lang yun, mga senior lang yun. Saka, saka ano, mga babae, walang lalaki doon. Senior ka na ba?
Eh, siyempre, kailangan mo ng kasama. Senior ka, kailangan mo ng kasama. Dapat meron kang bodyguard. Dapat meron kang taga-alalay. Siyempre, bale mo, madapa ka bigla, oh.
Ma- marami kami magkakasama, mag, mag ano kami, mag, magkikita-kita kami sa kanto. May mayroon kaming service.
May service kayo.
Okay, hindi na kailangan alalay.
Siyempre, kailangan may mag-aala, magpapaalala sa inyo. Baka mamaya, kumakain ka na ng sobrang taba ng baboy. O, kailangan may aawa, may aawat sa iyo.
Alam ko, kun- kontrolado ko ang sarili ko.
Kailangan nandun ako.
Alam ko kung ano ang bawal. Kaya huwag kang mag-alala.
No, kontrolado daw. Baka pag mamaya, pag nandun ka na, lantak ka na lantak doon eh.
Siyempre, magsabi,
Hindi pwedeng hindi ako kasama dyan, Nay.
hindi, hindi alam ko.
Kailangan kasama ako dyan.
Nakakaya naman. May kasama kong lala, mens dito. Ikaw lang ang lalaki, walang, bab- walang lalaki doon. Puro babae yung mga sin. Senior ka na ba?
Grabe naman.
Eh, siyempre, la, sigurado naman ako pag may mga nandoon, may mga kasama yung mga senior doon. Eh di, ganito na lang gawin natin. Umupo ka sa wheelchair, tapos tutulak na lang kita. Para kunwari ako tagatulak mo.
<laughs> Hindi pa, <laughs> hindi pa ito paralisado, malakas pa ang tuhod ko, oy. Di no kailangan ng wheelchair. Hmm. Kaya ko mga akitin ang fourth floor eh.
Anong oras kayo aalis bukas?
Maaga na, mga seven daw. Yun. Tapos sasama ka.
Eh, mag, magmotor na lang tayo kasi traffic. Ihatid na lang kita pa motor.
Ayaw ko nga sumakay ng motor kasi natatakot ako. Dahil natumba na ako nun sa motor yung sumakay ko kay Bilog. Tumba yung, ano yung motor.
Eh, sige. Enjoy na lang kayo bukas.
Oo, hindi na lang talaga. Hmm. Talagang ano, mag-hindi talaga lahat ng mga senior doon. Biro mo, thirty putahe, grabe. Siguro may palabok doon, may mga, ang iba ang magdadala ng minatamis. Simple, mga dessert. May magdadala daw ng ice cream. May da- basta, basta ma- kumpleto.
May ice cream pa.
Yung dessert, mga ano, lahat daw ng mga ano, dahil ilan thirty kami, fifteen, thirty, puro ulam yan.
May, may ice cream pa. Nangalan ko sa taas, iniinggit mo lang ako eh.
May, may magdadala ng kanin, gano'n, kumpleto yun.
Bahala ka dyan.
Kung makaalis na nga, malilit na ako, oras na pala. Ay! Uy! Ano?
Ay, tara na, alis na tayo. Ta ah, malilate na tayo.
Sino to?
Tara, umalis na tayo.
Wala akong kilalang ganyan na mo. Nad, ikaw ba yan?
Sinong nad? Umalis na tayo. Tayo, malilate na tayo doon sa ating kakain.
Eh, sino ka nga? Hindi ka...
Eh, nagugutom na ako. Bilisan mo. Gusto ko na kumain ng crispy pata. Eh?
Umiras si Pata.
Ah, ang bagal-bagal mo naman kumilos. Kanina pa ako nag-aantay dito sa labas.
Wala akong sinabi na may kasama ko ngayon.
Meron, may service nga tayo. Sabi mo kahapon, di ba? May service tayo. Tara na, bilisan mo.
Tigil-tigilan mo ako, Nad. Naki, narinig mo lang yung mga pagkain, nagkaganyan ka na, nag, nagsuot ka na ng pang, ano, pang senior.
Sinong, sinong nad sinasabi mo? Ako yung lola mo.
Huwag mo nga. Tigil-tigilan mo ako, narinig mo lang yung mga pagkain, nag, nag-suot ka na ng ganyan.
Tara na, at baka lumamig yung lechon. Tara na. Alis na tayo.
Tigil-tigilan mo nga ako, Nad, huwag ka na nga.
Baka maiwan tayo na service doon.
Tigil-tigilan mo ako, huwag ka suma, huwag ka na sumama, basta huwag ka sumama, tanggalin mo yan. Tanggalin mo yun, tanggalin mo yun. Yan, yan.
Nay, bakit mo tinanggal yung buhok ko? Oh,
Huwag ka sumama, magbantay ka dito. Walang tao dito.
ano ba naman?
Magbantay ka dito. Magbantay ka dito. Ayaw kong sumama ka.
Isasama ako.
Hindi nga, na, pinarinig mo na yung pagkain, nakaganyan ka na. Huwag ka sasama, huwag ka susunod na, basta. Pagdating ko, malinis na, maglinis ka dito. Kaya ayos na.
Kailangan mo talaga may kasama ka, Nay.
Hindi nga pwede, sabi ko sa'yo, lalaki ka. Kung ano pang ginawa mo, buhok mo, haba-haba na yan.
Bihira ko. Magbantay ka dito, walang tao dito. Alis na ako, bye-bye.
Nay, maluwag yung bag mo ah. Uwian mo na lang ako ng crispy pata o kaya lechon na.
Oo. O sige na, mag magkasaro na ako. Magkasaro na ako, basta huwag ka nang sumama, huwag ka nang sumama, nakakahiya.
Sige na, mag-sharon ka ah.
Kaya ka pa. Magmus- Magmukha ka pang senior sa akin eh. Dapat pati ba lang ka doon itang lula ko at na, nanay ko doon eh. Kung sasama ka eh. Bihira to ah. Mag-ano ka din, maglinis ng bahay. Basta huwag ka susunod doon ha.
Basta yung ano ah, sharon mo ah.
Oo, papa, ano lang kita, may dala ko dito plastic. Bye-bye.